Lilipat ko na yung kalabasa dito sa sako kasi wala na mapagtaniman na uh, yung sa lupa mismo talaga. Kaya gumawa na lang talaga ng paraan para mailipat tong kalabasa na nakatanim dito sa polybag kasi kulang yung lupa niya. Tapos yun, so ililipat ko to. At dito na lang din yan nakapwesto kasi maganda dito yung naiinitan na arawan. Tapos yun, habang papalaki ng papalaki yung ano, dadagdagan ko ng lupa. Tapos bubutasan na lang natin tong sako. Na. Yan. Uy. Okay na siguro to. Marami ng butas. Ayan, okay na yan. Tapos babawasan ko muna ng lupa. Wait, lalagay ko muna dito. Ito yung kinuha ko na ano, yung nabulok na dayami. Okay na siguro to. Kasi ipapatong ko lang naman to. Tapos dadagdagan ko pa to ng lupa para maganda, magiging healthy. Wow. Healthy. Ay. Bubutasan ko lang to ng ano para mas mabilis yung kanyang paglaki. Yan. Para hindi lang magalaw yung ugat niya. Okay na yan.
Ay. Tapos igaganyan ko muna yan. Tapos habang papalaki ng papalaki to, so may space pa yung, may space pa yung sako, dadagdagan ko ng lupa. So hindi ko nadidiligan kasi nadiligan ko na kanina, mamaya na lang sa hapon. So yan, okay na to.